Napasakamot na kan otoridad an duwang most wanted person sa probinsya nin Catanduanes, makalihis na ma-corner sa magkasuhay na operasyon aga kan nakaaging Sabado, Abril 27. Inot na nadakop an suspek na binistong si alias Vec, 57 anyos, abaka stripper na naaresto sa San Andres, Catanduanes. Naaatubang an suspek sa tolong kaso nin qualified statutory rape na mayong rekomendadong piyansa na pigsaangat mismo kan 13 anyos kaining nilugusan na sadiring aki. Apwera kaini, naaatubang pa an suspek sa duwang kasong act of lasciviousness na may piyansang 180,000 pesos kada saro.
Ito ay parte po ng aming LOI Manhunt Charlie. So sila po ay talaga pong tinatrabaho na ng ating mga operatiba simula pa man po nung mai-file ang kaso hanggang po sa labasan ng warrant of arrest.
Sa Baras, Catanduanes, aga kan parehong aldaw, matrayumpo man na nadakop an saro pang wanted person na binistong si alias Raul, 48 anyos, saro man na abaka stripper. Naaatubang man an suspek sa kasong qualified statutory rape na pigsangat man mismo kan saiyang 15 anyos na aki asin duwa pang kaso nin act of lascivious.
Sa ganitong pang-aabuso sa mga kababaihan at hindi lang po tungkol dito sa pang-aabuso sa kababaihan, kung kayo po ay may pananagutan sa batas, ang pambansang pulisya po ay hindi natutulog para po kayo ay hanapin. Kahit saan man po kayo naroon, andyan po ang kapulisan, kayo po ay hahanapin at pananagutin po kayo sa kasalanang inyong nagawa. Kaya nga po, andito kami parati, handang magbigay sa inyo ng seguridad, sapagkat sabi nga po ng ating hepe ng pambansang pulisya na si Police General Francisco Marbil, na sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis ay ligtas po ang lahat ng mga Pilipino.
Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad an mga suspetsado para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.